Totoo nga pala yung sabi ng mga magulang natin dati. Mahirap kumita ng pera. Kaya naman, lagi nilang paalala. Anak, mag-aral ka ng mabuti. Dahil yan lang ang sandata na maaari naming maipamana sa'yo. Isang sandata na magagamit mo sa mga panahong wala na kami sa tabi mo para gabayan ka o itama yung mga mali na pwede mong maging desisyon talo sa sitwasyon at ang sarili mong lakas ang ituturing mong pundasyon para harapin yung mabibigat ng mga pagsubok at taman tama talaga kayo tama lahat ng mga sinabi nyo ito na po yan. Ako, laban sa mundo. Ako, para sa pangarap ko. ka ko may tatanggi. Minsan ko na rin hiniling ang mabilis na paglaki. Dahilan, para ang inyong mga pamahan at paalala ay nagawa akong may isang tabi. Aminadong nakagawa rin ng mga pagkakamali mga pagkakataong hindi na sana nasayang kung natutunan kong humindi mga daan na pinili kong lakaran kahit sa lungat sa kakayahan ng mga binte kaya ito yung anak nyo patuloy na nagpapawi patuloy na nagpapakasakali na sana bumuburang kapalaran habang daladala ng mga pangaral. Isang pamana na bitbit -bit ko sa araw-araw. Hindi ako sigurado kung gagana yung mga plano. Ang tanging alam ko lang magagawa ko itong may panalo. At sa araw na yun, pangako. Kayo naman. Sa araw na yan, mabawi ako sa inyo. Maraming salamat sa sandata niyong ipinamahala. Dito na nagtatapos